I leave that to the local commanders, no, yung mga regional directors, depending on the areas na sakupan nila. Pero gaya ng sinasabi ko, I'm urging all the commanders on the ground, mga regional directors natin, provincial directors and COPs and city directors, to make it sure na talagang ma-maximize. Let's give the Filipino people the confidence to go out, do their thing, and feel safe. They will feel safe. Ang sa amin naman kasi is we want to really maximize yung security measures na ginagawa namin.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Nandito po tayo sa Plaza Miranda sa Quiapo, Maynila, kung saan kasama po natin si MPD Director, Police Colonel and soon to be Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay na mainit na sumalubong sa ating butihing Chief PNP Police General Benjamin C. Acorda Jr. Nagtungo si Chief PNP Police General Acorda sa Quiapo, Maynila upang mag-inspeksyon sa latag ng seguridad na ipinatutupad ng Manila Police District, partikular na ng Santa Cruz Police Station 3 sa nasabing lugar. Unang sinipat ng butihing Chief PNP ang Plaza Miranda PCP at sandaling kinausap ang opisyal na namumuno na si Police Captain Roel Robles upang magbigay ng gabay tungo sa mas epektibong peace and order sa nasabing area. Kasunod nito ay nag-inspeksyon sa paligid ng Quiapo Church ang butihing Chief PNP at nakihalubilo sa ating mga kababayan. Nagtungo rin ang butihing Chief PNP sa simbahan ng Quiapo upang mag-alay ng dasal at makipag-usap sa pamunuan ng naturang simbahan. Matapos ang nasabing pagbisita ni Humble Servant Chief PNP General Acorda sa nasabing simbahan, ay agad nitong nilakad ang paligid ng area kung saan unang tinungo ni Humble Servant Chief PNP Police General Acorda ang ilang mga manininda sa paligid ng simbahan at kinamusta ang kanilang katayuan sa nasabing lugar. Ang pakikitungo ng ating Humble Servant Chief PNP Police General Benjamin Acorda Jr. sa ating mga kababayan ay nagbigay ng kapanatagan at lubos na kasiyahan para sa mga maralitang manininda sa Quiapo, Maynila. Sa pag-iikot ng ating Humble Servant Chief PNP General Acorda sa nasabing lugar ay iprinisenta ni MPD Director Police Colonel Arnold Tomas Ibay ang sitwasyon at latag ng seguridad sa area.
Ang makabuluhang aktibidad ni Humble Servant Chief PNP Police General Acorda kung saan ininspeksyon ang paligid ng Quiapo Church ay kanyang isinagawa matapos ang pag-inspeksyon nito sa latag ng seguridad sa LRT at MRT stations. Nabatid na si Chief PNP Police General Acorda ay nagtungo sa Quiapo, Maynila lulan ng LRT Line 2 matapos ang kanyang pag-inspeksyon sa MRT at LRT. Sa pag-ikot ng ating humble servant, Police General Benjamin Acorda Jr. ay pinaunlakan nito ang ating mga kababayan sa kanilang nais na makipag-selfie. Maynila. So nagsasagawa po, ito po ay katatapos lamang na pag-inspeksyon. Manila Police District. Church at usap ang pamunuan ng naturang simbahan. Kasama po ng ating Chief PNP, si MPD Director Police Colonel Arnold Thomas Ibay.
Idol ko yan, di ba? Yun.
Tauhan para pagtingin dito sa ating mga nasasakupan.
Well, as of now, we are doing inspection in preparation for the Yuletide season. At saka talagang gusto natin makita na talagang yung presensya ng ating kapulisan ay andyan, lalo sa mga areas of convergence, like yung mga simbahan at saka yung mga sa sakayan ng mga bus at saka train po, ano, tinitingnan natin. And we want to see for ourselves, for myself, na ito mga to ay nagagampanan ng ating kapulisan. At masaya naman ako dahil nakita ko talagang yung mga pulis andito, naka-alerto. And I urge that lahat po tayo magtulungan para mapanatili ang kapayapaan.
Dahil nalalapit na po ang holiday season, assessment po ninyo sa peace and order situation ng ating bansa.
Well, sa kabuuan po ng ating bansa, with regards to the peace and order situation, we are looking into yung mas maganda na sitwasyon naman. Andiyan naman kasi yung crime statistics natin, nakikita na mas mababa ang krimen. And even although may nangyari sa Marawi, these are isolated cases and we are trying to make sure that especially in yung MSU, magno-normalize ang situation. So we are assuring yung mga magulang ng mga estudyante na nasa nag-aaral sa MSU that nagdagdag po tayo ng additional security force, isang kumpanya sa PNP at saka yung Task Force Marawi ng AFP.
Mensahe ninyo sa ating mga kababayan, nagtataka sila bakit napakaraming pulis after po nung bombing sa Mindanao. Ano pong nais po ninyo iparating sa kanila?
Well, sa amin po kasi, sampal na sa amin yung nangyaring insidente. So I want to assure the public and ipakita namin ng inyong kapulisan ay talagang handang magsakripisyo kung kailangan pong talagang dagdagan namin yung oras sa kalsada at mabawas-bawasan yung pahinga, gagawin po namin yan para ma-assure lang ang ating public that yung ating kapulisan ay talagang ginagawa ng lahat ng makakaya para yung this coming Yuletide season ay tahimik, mapayapa at hindi wala yung unnecessary na kaguluhan na mangyari.
Sir, sunod-sunod yung activities hanggang holiday season, tapos lalo na dito sa Manila hanggang January. Hindi ba challenge sa inyo yung traslasyon na gagawin this year, ay next year, 2024?
Yeah, it's always a challenge. Yung ating MPD andyan, si General Tom Ibay. So, he's doing the coordination and I believe naman sa kanilang kakayahan. But we are always there sa national headquarters naman, ready to support him.
Sir, yung pong alerto ngayon sa Metro Manila at buong bansa, nakataas na ang heightened alert, ano?
I leave that to the local commanders, no, yung mga regional directors, depending on the areas na sakupan nila.
Okay.
Pero gaya ng sinasabi ko, I'm urging all the commanders on the ground, mga regional directors natin, Provincial directors and COPs and city directors to make it sure na talagang ma-maximize. Let's give the Filipino people the confidence to go out, do their thing, and feel safe. They will feel safe.
Sir, last na lang po, mananatili po ba yung heightened alert sa Metro Manila hanggang sa Traslasyon or Fiesta na kaya po?
Yeah, ang sa amin naman kasi is we want to really maximize yung security measures na ginagawa namin.
Thank you, sir.